Ang pag-inom ng mga nilagang dahon, tangkay at ugat ng pansit-pansitan ay nalulunasan ng pagtaas ng acidity. Ginagamit ang halamang ito para sa may mga UTI, gout, arthritis. Nagpapagaling ito ng asthma, ulcer, ubo at conjunctivitis o pamamaga ng mata dulot ng virus. Nagtataglay ito ng analgesic na nag-aalis ng kirot at hapdi, anti-inflammatory upang labanan ang pamamaga dulot ng infeksyon, anti-hyperuricemic properties upang maiwasan ang pagtaas ng uric acid na siyang naging sanhi ng ulcer, gout, arthritis, heartburn at asthma. Ang pag-inom ng pinaglagaan ng mga dahon, tangkay at ugat ng halamang ito ay nakakatulong na lunasan at maiwasan ang uric acid, ulcer, gout, arthritis, heartburn at stomach acid. Kung naibigan mo ang mga ganitong klaseng kaalaman, huwag kalimutang like, share, follow, and subscribe.